Welcome back ulit sa aking channel. For today's video, meron akong ibabahagi sa inyo para swertihin at umakit ng pera at makabayad na rin kayo sa mga utang nyo, kontramalas at marami pang iba. Kaya patapusin mo ang video para malaman mo kung anong mga dapat mong gawin para lalo kang umunlad sa pamumuhay. Bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Click mo na rin ang bell button para manotify ka sa tuwing mag-upload ako ng mga bagong video. Number 1, gawin mo ito para lalo kang swertehin. Kumuha ka ng malinis na papel at isulat mo ito gamit ang pulang ballpen o green pen. Kahit anong kulay, basta wag lang po ang black pen. Ngayon, idikit mo ito sa pader. Kung may negosyo kayo, idikit nyo yan sa likod ng pintuan. Kung online selling ka, idikit mo yan sa laptop o cellphone. Kung anong ginagamit mong pang-online para umakit ng swerte at maraming benta, ilagay mo din yan sa wallet mo para kailanman hindi ka mauubusan ng pera. Gawin mo ito Linggo ng umaga. Number 2, sigil. Para makabayad ka sa utang, gawin mo ito. Kumuha ka ng papel at isulat mo ito. Ilagay mo yan sa altar. Kung nakabayad ka na sa mga utang mo, pwede mo na itong sunugin. Gawin mo ito sa Martes ng umaga. Number 3, kung may third party ang partner mo, gawin mo ito sa palad mo. Isulat mo ito para bumalik siya sa'yo. 7 days po dapat nandyan lang po nakasulat sa palad nyo. Gawin nyo yan araw-araw. Kung mabura man ito, iguhit nyo uli sa palad nyo para tuluyan nang mawala ang third party ng partner mo. Number 4, kapag hindi ka makatulog sa gabi at nananaginip ka ng masama, gawin mo ito. Kumuha ka ng isang kutsarang asin at isang pirasong bawang. Ilagay mo ito sa ilalim ng iyong unan. Ito ang magiging proteksyon mo habang natutulog ka para hindi ka lalapitan ng mga bad spirit, lalo na ang mga taong nananalangin sa iyo ng hindi maganda, para maging masarap ang tulog mo at hindi ka na managinip. Gawin mo na yan para kontrahin ito ang negative energy.
Number 5, kung sa tingin mo mailap ang pera sa'yo, yung tipong magkapera ka pero hindi nagtatagal sa palad mo ang pera. Gawin mo ito, magsindi ka ng berdeng kandila tuwing umaga. Habang sinisindihan mo ang kandila, ibulong mo ang lahat ng kahilingan mo at hayaan mo lang na maubos ang kandila. Kung kayo naman po ay palabas ng bahay, kailangan po patayin niyo muna ang kandila. Bawal po ang ibang tao ang papatay sa kandila dahil makokontra ang kahilingan nyo. Pero kapag papatayin nyo po ang kandila, gumamit po kayo ng kutsara. Dahil kapag inihipan nyo ang kandila, para rin tinataboy nyo ang kahilingan nyo. Number 6, kung nais mong swertihin sa sugal, gawin mo ito. Kumuha ka ng bulak at dahon ng laurel at ballpen. Kahit ano pong kulay na ballpen, isulat nyo naman ito. 520 na numero. Ang kahulugan po niyan ay swerte sa pera. Ang bulak ay magaan ang daloy. Ang dahon po ng laurel, pang-attract po ito sa pera. Ngayon, ang gagawin nyo po, pag nasulat nyo na sa dahon ng laurel, ibalot nyo ito sa bulak at talian nyo naman ng pulang ribbon. At ilagay nyo po ito sa inyong bulsa. Ngayon, kung kayo po ay tataya sa sugal, ibulong nyo muna sa ginawa nyo pampaswerte ang kahilingan nyo. Disclaimer lang po, lahat po ng pampaswerte ay totoo. Nasa ating pa rin palad kung paano tayo swertihin sa buhay. Wala pong imposible kung sasamahan po natin ito ng sipag at tiyaga. Basta malakas ang pananalig mo sa ating Panginoon, gagabayan ka niya. Okay mga kaswerte, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, share at i-comment mo na rin kung mayroon kang katanungan. Maraming maraming salamat and God bless po.